Kanya-kanyang diskarte ang mga naghahanap ng trabaho sa two-day job fair na ito sa Pasay City. May mga first-timers, senior high graduates at mga naghahanap din ng malilipatang trabaho tulad ni Dean.
I was looking for an I T job. So uh, my current, uh, I have a current job po, kaso it's for it's uh, contractual lang. So I was uh, looking for a permanent j- position here.
Friendship goals naman sina Geraldine at Janice sa kanilang job searching pero aminado silang limitado ang kanilang option bilang senior high graduate.
Sa totoo lang po, mahirap po. <laughs> Kasi hanggang senior high lang po kasi kami. Mas pili pa rin po nila kasi yung college level po.
eighteen thousand ang nagpa-pre-register sa job fair na ito at nasa limang libo namang trabaho mula sa daan-daang employer ang inaalok. Numero uno pa rin daw na in-demand job ang nasa Information Technology at Business Process Management o I T B P M sector.
It's no longer just about, uh, you know, call or chat support. We actually have financial services, medical services that are supported by the I T B P M industry.
Base rin sa JobStreet, marami ring pagkakataon ngayon sa manufacturing, engineering, retail services at education sector. Maliban sa mga tradisyonal na kakayahan at mga achievement na ilalagay natin sa mga application form, ang hinahanap daw ngayon ng mga employer yung tinatawag na soft skills. Ito yung mga communication skills o interpersonal skills. Ibig sabihin, kaya mo bang makipagtrabaho sa isang grupo o organisasyon? Willing ka bang mag-collaborate o di kaya ay isa ka bang team player?
Kumbaga, gaano po tayo kabilis makapag-adapt dahil ever-changing na po ang mundo natin. So kung kailangan nating matuto kung paano gamitin ang ChatGPT, ang reaction nyo po ba ay ayoko dyan, hindi ko alam yan, or matututunan ko yan? That skill is a make or break for employers right now.
Mahalaga rin daw ang mga impormasyong nilalagay sa resume dahil
Employers take twenty-eight seconds to read a C V on average. What that means is kung ano yung mga una mong nilalagay sa taas hanggang gitna will really allow you to stand out.
target ng pamahalaan na palawakin pa ang mga job fair katulad nito sa labas ng Metro Manila ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi rin daw nagtatapos sa pag-hire ng mga aplikante ang dapat na suporta ng gobyerno.
Ay kailangan kung ano man ang hawak nilang trabaho, eh dapat yung tinatawag na quality job na may, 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 may potential na ma-promote, na mas maging mas maganda, o kung sakali man ay magtatayo ng sariling negosyo.
Samantala, bahagyang mababa sa inaasahang bilang ng displaced POGO workers ang dumating at nakilahok sa job fair.
Una, yung uh, mga na-offer na trabaho doon sa mga previous jobs fair, karamihan ay entry level.
And uh, we are told na mas mataas ang sweldo ng mga I G L workers, uh, hindi sila mga minimum wage earners, no?
Mula sa datos na forty thousand displaced POGO workers, nasa higit isang daan pa lamang ang nare-record ng DOLE na nagpunta roon. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.